Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Magluto tayo ngayon ng murang ulam. Makatipid kayo mga mami. Talagang sure ako, swak sa budget nyo at swak sa panlasa nyo. Sa halagang seventy-four pesos, mayroon na kayong ulam na good for five person. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga murang ulam na pwede niyong itipid. Magluto tayo ngayon ng sardinas at pichay. Kanina, napaisip ko kung anong magandang ulam na pwede akong makatipid kasi kulang ako sa budget. Kaya naisipan kong magluto ng sardinas na may pichay. Sa ganitong paraan na ulam, makatipid ka, masustansya pa, swak sa budget at gustong-gusto ng mga bata. At napakadali lang lutuin. Pwede nyong lutuin dito sa bahay na mabilisan. Kaya tara na, samahan nyo ako sa aking pagluluto. Una, syempre, icha-chop natin ang mga rekado. Alam nyo na, napakasimple lang ito. Pero sure ako na masarap talaga. Partneran natin ng udong. Naalala ko dati, noon sa probinsya, nung mga bata pa kami, ito ang laging ulam namin, udong. Pero dati, ang pichay ay bihira lang, kaya hindi masyadong nilalagyan ng aking nanay ng pichay. Ang nilalagay is malunggay. Mas masarap din naman kasi pag malunggay. Mas maraming benepisyo makukuha natin sa malunggay. Try nyo na mga mamis. Baka magustuhan ito ng inyong mga anak.
Sana magustuhan nyo ang aking niluluto ngayong araw na ito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan ang pag-like, pag-share at pag-subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo lagi sa aking mga nilulutong ulam everyday. Maraming salamat!